Hey, what up guys? So ngayon gabi na. Makikita niyo yung o ano, dilim na dilim. Ayan o. Makikita niyo anong ginagawa niya. Kumukuha ng damit sa motor. Kasi pupunta kami sa... Ay, punta.
Hindi ko nga alam eh. Kikirip man kayo, no? Kikirip ko.
Kuya Creep Max, saan tayo pupunta?
Pupunta kami ng Antipolo, ng Marikina.
Eh, talaga ba? Eh, kasama nga pala namin ng best friend ko. Ang baby ko. Eh! So yun, kita-kits na tayo mga mare. Another vlog with another juice and Christ and Christ and juice. <laughs> Uy, ang angas yan, pare ko eh.
Uy!
Ano yan?
Ka naman, bigyan mo ko.
Bagong t-shirt ng Kung Fu Hustla. Tingnan nyo naman. Eh, sponsored by Keep It Real with Ngat Ngat. <laughs> Sponsored ng Keep It Real yan, pare ko eh.
Ano, kaya niyo pa? Ito, bago damit ko.
Uy, solid yan. Patingin naman ng back.
Ay, sorry.
<laughs> Grabe naman mga ano to. Patingin naman ng back. Ay! Ba't nakabaliktad?
Pangit yan. Ay!
<laughs> Alam, ano, ano yan, Kuya Creep?
Ay!
Pangit yan.
Ay!
<laughs>
Angos, gogi.
Gogi, ongos. Patingin ng likod. Eh, grabe yun, oh. Eh, Malabon. Kayo kap yan.
Yan na.
Solid yan, ah.
Ano ba?
Uh, tara na. Let's go. Ang asawa ko, pipi na. Oh. Ayaw na magsalita. Kanina pa yun.
<clears throat> Ay, wala pa ako sa ulirat eh.
<laughs> Dati yan, naalala ko, siya yung ano eh, salita na salita dito sa vlog na to eh. Parang ngayon, the tables have turned na.
Always on the line. Na, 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 na.
I take it all time that you were there.
Ay, what's up? Oh, alam niyo ba kung nasaan kami? Nandito kami ngayon sa Riverbank. Sa mga Kung Fu Hustla, yo! Riverbank. Andito kami sa Riverbank, sakain na kami tapos babalikan namin kayo, papasyal namin kayo dito. Part two na to! Nilaga in order namin dito, boy.
Hey, hey, bulalo to boy, bulalo boy, bulalo.
Sa ano, gagi?
Oh, bulalo.
Itlog.
Oh, oh, ulam check, puro gulay. <laughs>
Hey, hey, eto na naman tayo sa Riverbank, Riverbanks, Riverbanks. Sa pangalawang pagkakataon. Okay. Ano tayo dito? Maglilibot tayo kasi bukas na yung mga rides. Hey, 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 hey.